Ano, against the light tayo. Ganyan, oh.
Ayan, ganyan. Hindi mo ganyan.
Ha?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, okay naman. Oh, hindi naman, oh.
Oh.
Sino may sabi?
Siya.
O, sige, sige, pasok kayo, pasok.
Ay, natakpan.
Photo.
Natakpan. Natakpan yung ano. Hindi, dapat sana yung hawakan.
Yan yun na.
1, 2.
Uy, saglit!
Ganyan, no?
<laughs>
Hindi, iba to, iba, iba.
Ay, iba, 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 dali. Gaya ni mo, ay, bahala ka diyan.
Tagal naman yan.
1, 2, 3, smile lang, smile. Smile lang, smile. Smile.
Ano to?
Kumana?
Yung banner nyo.
Okay na siya.
Ha?
Wala, joker man na siya.
Saan ano yan? Ano yan? Maganda.
Ah, gamay, ah, gamay, gamay. Okay ra. Sige, isa pa. Isa pa, halika dito.
Hindi kasali si ano, wala si Rel. Ay si Ka na.
5, ano, 5 seconds ba?
Oh, sige, sige, sige.
Saan ka? Saan ka banda?
Yung banner ninyo.
Dito ako, dito ako.
Dito, dito.
Dito ka sa akin.
Oo.
Oo.
Oh, nakita naman. Oh, ha, oh, ha, oh, ha.
Makita kayo?
Ay,
5, 5 or 10? 5 lang to ata.
Five lang?
five lang. Five lang.
Ah, 30.
Parang ang haba ng 5.
3, 2.
One more. One more. Uy, galaw-galaw kayo! <laughs>
Ay, hindi kami magalaw. Ha?
Ayan.
Yan.
Isa pa, isa pa?
Eh, nawala si Elba nga nakikita eh.
Hawakan, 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 hawakan.
Uy, yung mukha ni Chef.
Tayo, tayo na lang lahat. Tayo na lang lahat. Tapos sa harap ang banner.
Oh, sige, sige. Tayo, tayo dito.
Bahala kay kami dalawa.
Kaya na yung banner.
Allah.
Ay, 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 bakit ka lumipat?
Lalabs, Gina. Pasok.
Pasok ka.
Pasok, pasok, pasok.
Ayan.
Saan ka banda?
Yan. Saan ka banda?
Ah, bahala lang.
Dito ako kalalabs ko sa white.
Sa puso. Sa puso ko?
Sa puso.
Dito pa, dito, dito, dito siya.
Taas, taas mo na.
Taas yan na.
Dito, ayaw, kahit
Taas mo na. Taas pa, taas pa.
Taas mo!
Ready?
Okay, okay, okay.
5.
Wala naman. Ay, meron.
Dito, dapat sana bababa.
Parang
Hindi, hindi.
Hala! Bakit ba yung kulo ko?
Taas.
Ganon.
Ibaba mo dyan kaya.
Yan sa babalabs.
Oo.
Babalabs.
Ayan, itaas na dapat para
Lalo, hindi, baba.
Baba, baba mo, ibaba.
Ibaba mo yung
Isa pa.
Baba mo yan. Ya.
Hindi.
Ibaba mo yung stand sa baba sa floor. Sirain nyo yung stand ko! Yan!
Ayan! Oh ha, oh ha, oh.
Yan. Nagkaintindihan na ba? Okay na ba?
Ayan, ayan.
Okay na.
Ay, okay na tayo. Ah, okay na tayo.
Kita. Ah, ah, ah. Bahala si Kaldero dyan na maitim.
Okay na?
Okay na, okay.
Okay.
Lalabs masawa dyan ako sa'yo.
Yep.
5.
Ganda!
Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Di sa dagat, tate, sa dagat, dali. Basta sa dagat, sa dagat, tara, tara.
Ano daw? Ano daw?
Dagat, dito maganda.
Oo nga, sa dagat.
O nga pala na, tara, pakalintanan na.
Tara na! Sino magbabantay?
Kuhanin natin yung mga cellphone natin.
O, yan. Sige na, sige na. Ganon lahat, oh.
Ah, sige.
Ready, ready, ready.
Ayan, ayan ang dagat. Okay, nandito kami naman, ganyan na naman.
Wala na si Mayleng.
5, 4, 2.
Ay, isa pa! Isa pa, isa pa! Sige! Ah! Ah! Hindi makita yung picture ko. Aha! Ay, ayun, di makita yung team pagapay pag ano. Ayan, ayan, ayan.
Di makuha yung mukha ni Chef Joe.
Ayan, ganyan lang. Ayan, ayan.
Ready.
Ah, ready! 1, 2!
Pagtingin pala na walang mukha ni Chef. Oo, hahanapin niya yung mukha niya.
5, 4, 3.
Ay!
Okay na yung utang na loob.
Ay, isa pa, isa pa!
Ah, isa pa.
Isa pa, para marami!
Isa pa daw. Hindi, lipat naman kayo ng posisyon.
Parang ipat, kayo na lang ang maghawak, kabukan mo.
Nakakasawa ang posisyon nyo.
Kayo na lang maghawak.
69, 69, baliktaran, baliktaran!
Kayo na lang maghawak.
O, hawakan nyo. Kabila o hawakan mo. Walang hawak eh.
Ang imong kuan, imong cellphone.
Ready?
Ba't ang tanggal? Tumangkad ka kami lumiit!
O di ikaw na.
Ready, ready. 5.
Isa pa, isa pa! Kayong dalawa! Na talaga. Kayong dalawa, bahala kayo dyan.
Sis Christine Kator, mega love shoutout sis.
Hoy!
Salamat.
Ah, ayun o.
Ito kay Nindot.
Hindi ko alam kanino yan.
Picturean mo siya siya.
Hindi na.
O, sige, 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 sige.
Siya lang.
Dalawa sila, dalawang lap.
Oh, yan.
Sandali lang!
Sino ba? Sino ba?
Hi guys! Hello, hello, hello!
Sino? Hey guys!
Shout out sa 3 million people in the house. Sino pa dito?
Dalawa, dalawa sila.
Hi guys!
Yeah. Ay, dalawa lang daw.
Sino pa? Lahat naka-live?
Umalis dyan.
Naka-live ka ba? Hindi. Hindi ako nagla-live.
Re-record pa ng 1 hour.
Sige na. Ready?
Ay! Wala! Wala!
Hawa, hawa, hawa.
Hindi ako nagla-live. Minsan lang ako mag-live pag mag...
Ready, ready.
Lachin, Chun Chin, big love shoutout sa lahat na nandyan. Big love shoutout ni Jack and Dendem.
Ah,
And
Go.
ay, baliktad.
Hiko, Hiko, Hiko. Big love shoutout. Cooking Mami Francie, Christine Cator, shout
Ay.
Cooking Mami Francie, mega love shoutout.
out.
Christine Cator.
Ano yan, sis?
Kaya nga, sa dagat sabi nila, oh, yeah.
Wala kay daghan ang kuno basukan.
Itong magalang
Uling.
Pagkagaling lambing.
pagkalambing-lambing ng iyong mata nga ayokong tumingin.
O, hindi ako naka-record. Umayos kayo.
Itong umaga. Ulit, ulit, ulit.
Ulit,
Ulit, ulit,
Ulit,
ulit, ulit, ulit.
ulit.
ulit, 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 ulit.
Dali.
Ulit.
Mega love shoutout guys!
Mahal, yan mo yung
Team Hong Kong.
Mega love shout out!
Ayan, sabi ni Christine.
Christine Hong!
Ayan.
Christine!
Ayan na.
Kator, mega love shout out!
Lalabs din! Agoy! Lalabs din! Mega mega love shout out!
Mega love shout out, Inday! Itong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga mata, hayop kong tumingin.
Pagkalagay. O, dito pa, oh! Naka-live ito. Naka-record din pala yan. Naka-record?
Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang aawat sa akin.
Super Mommy, thank you po! Oy, Mami, matulog ka na!
Super Mami, mega love shout out!
Anong oras? <laughs>
Ukay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kislap mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla lang nawala?
Sino nagigitara?
Daig mo pang isang kislap mata. Kita ka ko, no?
Kaway-kaway!
<laughs> Lahat na lang
Ay, may... <laughs> Ano yan? Hindi na ko.
Anong buhok? Kani-kanina lang,
Hindi pa naugasan?
Ano pang laman yan? Baka may laman pa dyan.
pagkaganda-ganda ng pagkasabi mong sana'y tayo na.
Kaya pala, sabi ko parang ang bigat ng bag. Ay, bebe! Teka lang, bebetan ko pala kayo!
Mas kani-kanina lang,
Ay! Dali na! Bili na kayo! Kala ko pamimigay mo yan.
pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba.
Binibenta ko! Dali na! Uy, bili na! Ayusin mo kasi.
Ukay bilis namang
Bawal sa white yan.
<laughs> Bawal sa ito daw.
maglaho ng pag-ibig mo, sinta.
Pag-ibig
Daig mo pang isang kislap mata.
kanina'y nariyan lang, o ba't bigla namang nawala.
Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla lang nawala? Daig mo pang isang kislap mata.
Uy, guys! Bili na kayo! Dali na!
Bawal sa white yan nagtitinda.
Kayo ang binibenta ko! <laughs> 11 a.m. na dito, work mode! Sabi ni Mami.
Request 214 daw, 214.
Bili na kayo, dali.
Sige, sige, mamaya, mamaya.
Ano yung 214?
Ano yung paninda?
Ano yan?
Next in line, mami.
$10.
Next in line.
Sige na, $10 lang.
Uy!
Ayan guys, binibenta.
Pagkalambing, lambing, mga
Tag $10 daw. Ano ba yan?
Anong kulay ba ang ano?
KK.
Anong kulay October?
I want yellow, but there's no yellow there.
pagkagaling, galing,
Ayan o, green.
I-post ko nga yun. Ang ganda niya.
kanina lang.
Teka, teka. I-create.
Pagkaganda,
Oh, may nire-request si Super Mami.
kanina lang.
Walang red?
214 daw, 214.
Pagkasaya-saya.
Walang red?
Red.
Kung kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta.
Hindi, mas gusto ko yung
Daig mo pa ang isang kisap mata.
Picturean ko.
Daig mo pa ang isang kisap mata.
Oy, 214 daw.
Wala ka kumakanta eh. Sabihin mo kay Yoni, ikaw kumakanta. Hindi ka doon, sis.
214 daw.
Ha?
214.
Asa na yung asin kanina?
Tapos na ba? Tapos na ha?
Ha, ha, ha. Tapos na, Inday. Inday, tapos ang ha, ha, ha.
Okay, next na naman.
214 na daw, Inday.
214 na, 214.
Inday, 214 na daw.
How can you say?
Ano?
Dior, Dior Ati, delectable,
Design. Kitchen?
Hindi naman niya slice.
Oo. Keiichi.
Nanghingi, namigay ko, hindi ko nang nag-slice.
Sis Rebs, ayan, tingnan mo, pili ka lang.
Saksakin kita.
Alin ba gusto mo?
Oh.
Yung ano, yung white.
Ay, gusto ko to.
White saka green.
Yung white, ito oh. Teka, teka. Kunin mo to.
Oy, premiere ni Maria.
Hindi, isa.
Ay, bakit?
Nakatali pa yan.
Ay, nakatali ba?
Nakahiwalay.
Kitchen mango, guys. Hinog na siya.
Alis ka dyan! Guys, so, ayan. Binibenta ko yan. Bili na kayo, ah.
Hey!
Wala ka dyan. Oh, yung request daw ni Super Mami, kantahin nyo.
Ito na nga!
I'm real.
Ay, puday mo na ako.
To the words I speak before you make me feel.
Ala, paganda ng paganda yan, no?
The love I have for you will see no ending.
Dalawa lang.
But if you look into my eyes, then you should know
Oy, guys!
that you have nothing, you got nothing to fear.
Ay, tingnan mo sana, ano ko, ano pala yung camera?
And you can try your squeeze.
Yay! May buena mano na ako! Ay, sino bibili? Dali na!
We feel into the night and you'll know the world's gonna die and Me lies, still you should cry.
Ano daw? <laughs>
'Cause time may pass, but
Sayaw na lang ako.
Super Mami, ayan.
longer I'll be.
Pumutula na po si Leonie. Para sa iyo daw yan, Super Mami.
Super Mommy!
Wala na.
Peace, UK Vlogs, hello! Mega large shout out.
Magkano to?
10 nga. Lahat daw 10.
Lahat, lahat 10?
No! Isa! Isa lang.
Take my hand. Gently close your eyes so you
Which is which?
Dalawa na bilhin mo.
could understand.
Ano ba yan siya?
Dalawa ba ako?
Doesn't greater love tonight than what I for you?
Oo, magkaiba naman yan eh.
Will I feel the same the way for me to go?
Make love
Asa na?
the world good.
You can join me to the garden, no, it's not.
<laughs> Mali yan, mali!
Life is short, darling, tell me that you love me.
Meron pa rito, sisi. Sisi, ito pa oh.
<laughs> Into the night and you know
Tonight and you know
Kumain nga ako eh.
the world's could die and everything me lie.
the world's good life and everything.
Still should.
Ayun ang gusto ko.
Alin?
Ito.
Ano? Uy, namano ko yan.
'Cause me pass, but longer than ang gugulo.
Ay,
Ang gugulo na.
This one lang.
Forever by your side.
Oh, really? You're forever in my side.
Oh, sure.
Ilan?
Wait lang!
Guguluhin nyo.
Patay tayo dyan.
Ay, gusto ko to.
Magwawala na.
Bigyan mo ako.
Eh, mamili, bumili ka. Bumili mo pera.
Wala kang pera? Ay, di ba nabayaran kita?
Guys, baka gusto nyo.
Ay, bigyan mo ako, ah. I know the world could die
Saktan kaya kita.
Naka-live yan, naka-live.
and everything me lie, still should not cry.
Para may remembrance ako. Isa lang. Isa lang, tignan mo na. Ang dami na, oh.
'Cause time may pass, but
Ang dami ko ng kalimbang.
But longer than I last, I'll be still your side.
longer than it lasts, I'll be by your side.
Diba, ang dami ko ng kalimbang.
Forever by your side.
Forever by your side. Forever by your side.
Forever by your side. So you won't cry. <laughs>
Ganyan, ganyan.
Forever by your side, Super Mommy. So that you don't cry.
Wala na. Nakakahiya na ang team Kagamay.
Mga baliw na.
Naka-live pa naman yan, naka-live. Bahala kayo dyan. Tapos na? Ayaw mo galingan.
Yung pili ka ng pili, pero iisa naman yung binili mo.
Tapos na?
Ay, pa yan, tita.
Dagdagan mo kaya, Bayang.
Tapos na.
Uy, Bayang, wala ka pang ano, wala ka pang ano sa bag mo.
Dagdagan mo.
Ako, ang dami na, oh.
Whisper.
Oo. Ito, nilagay sa akin ng talaga.
Mayla, gusto ko to, Mayla.
I have already.
Mayla, gusto ko to.
Ayun,
及時雨，always ready。忠告借錢梗要還，咪俾錢中介。
Walang pang sukli si
Oy, maawa! Oy, maawa! Lupa! Ala, wala nang laman.
Yan, eh, may ganyan na siya.
Tanggalin mo yan para
Ay, Day! Wala nang laman.
Dali na, alin?
Kung tayo'y matanda na.
Ulit, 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 ulit.
Asan ko ilalagay? Ito may ganyan na siya.
Dami ng problema niya.
Dito. Saan? Diyan.
Pasok hindi, dali, ikaw.
Pasok mo dyan.
Kanino to?
Sa akin.
Ha?
Sa akin. Tayo'y matanda na. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Mukha mo ba kaya ako'y hakan at yakapin? Oh, hanggat pagtanda natin.
Na Ganun sana talaga?
Nagtatanong lang sa'yo, ako'y ba kaya ibigin mo?
Hi!
Kahit maputi na ang buhok ko.
Sis Inday, ano?
Green lang.
Ano ba?
Masisira ang buhay mo.
Ng araw ang iyong buhok
Green lang. Ilagay mo muna sa bago kayo ng bayan.
Ano, alin dyan?
ay puputi na
Ito, ito?
Ayun.
rin.
Saan?
Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin.
Ayusin mo kasi. Ayusin mo pag-awag.
Huwag niyong ipaiuwi sa akin ito.
Pagkalipas ay babalik natin.
Ito?
Oh, ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y sa'yo.
Saan mo ilalagay dun sa bag mo? Dapat ako talaga ako dito. <laughs> Sis Nina na Hulangga, mega love shout out. SSC TV, hello. JBTV, hi.
Kahit maputi na ang buhok ko.
Ang dami ano? Ay, ito pala, hindi ko pala na-open sa ano. Nalubat kanina eh. Ito kanino to? Pang-premiere mo rin.
Kay Yoni.
Oh my God.
Ay, tayo!
Habay-habay tayo sunod-sunod.
Sabay-sabay nga tayo sa ano. Kailan ba?
Na
Kailan ba
I-set natin yan.
ay babalik natin.
Hindi ka tayo. Marius content tayo niyan.
Sunod yan. Next week.
Tara!
Wala, may mangga sila. Lain na. Bibigyan ko kayo ng time slot.
Ipaalala ko sa'yo.
Sa'yo. Magbigay ka ng time slot ha. Hoy, bigyan mo kami ng time.